Nakabalik na sa bansa ang higit 100 Pilipinong crew na naligtas sa tumagilid na cruise ship sa Italy noong Biyernes. Karamihan sa kanila abot langit ang pasasalamat dahil sa ibinigay na ikalawang buhay. Beverly Natividad, ikwento mo.
Ko alam, basta nightmare to eh.
Maluha-luha pa ang cook na si Rogelio Barcita habang inaalala kung paano sila nakaligtas sa trahedya matapos tumagilid ang cruise ship nila sa Italy noong Biyernes. Sa sobrang tuwa, hindi pa niya hinuhubad ang damit na suot niya noong gabi ng trahedya. Di rin niya mabitawan ang tanging gamit na naisalba niya, ang kanyang rosaryo.
Ang lahat ng Pilipino talaga ang halos naging official dun eh. Yung mga first timer, mga kusinero, mga waiter, halos lahat talagang gumampanan yung mga ano, katungkulan nila.
Kwento naman ng waiter na si Nino Feliciano, kahit balot sila ng takot, inuna muna nilang iligtas ang mga pasahero.
Mga matatanda. So tinulungan namin silang makababa ng lifeboat. Tapos hanggang sa umabot na yung tubig sa deck 3, nakababad na kami ng Indonesian hanggang tuhod na. Sumakay na kami dun sa lifeboat na bumalik.
Higit 100 Pilipino crew ng Costa Concordia ang nakauwi mula Italia kaninang umaga. Sumadsad ang barko sa mabatong bahagi ng dagat bago tuluyang tumagilid. Higit 4,000 tao ang sakay nito, 11 ang namatay. Tiniyak naman ng DFA at ng ahensya ng crew na may naghihintay pang trabaho para sa mga nakaligtas na seaman. Babayaran din ang nawala nilang ari-arian at sweldo.
Na may barkong ilalabas ang Costa na mas malaki kaysa Concordia at nangangailangan to ng maraming tao. Kaya assured na sila ng immediate deployment.
Beverly Natividad, News 5.